And we are back, mga kada. Ito, Miss P, pag mahusay ang event host sa isang okasyon, sure kang masaya na masaya talaga ang event, di ba?
Yes, alam natin yan.
<laughs> Oo, di ba?
Kasi nag-host din tayo.
Alam mo na.
At kung event hosting naman ang usapan, isang trending host mula sa Cebu City ang naging popular dahil sa kakaibang estilo nito sa hosting. Bakit nga ba nag-viral at umabot sa eleven point four million views ang video niya? Eto, panoorin niyo.
Ladies and gents, what a fabulous way to begin our year for two thousand twenty-three. New life, new year, a new milestone, and you are here, a new life together on that journey towards that married bliss. Let me have the great privilege to introduce myself. My name is Lori Santillan, your trending host. Baby, it's you! You're the one I love! You're the one I need! You're the only one I see. You're the only one I see. Ma'am, this time around, ladies and gents, I gotta go hit the dance floor together with the coordinators team of Unique Weddings and Events. Ladies, let's dance!
Oo nga naman. Nakakagulat nga naman pag biglang na, nagaganon yung host mo tapos biglang bumanat ng love on top.
Oo. Di ba? Oh.
<laughs> Kaya naman hindi nakapagtataka na umabot pa sa million views ang trending host na ito kasi isa naman pala siyang total performer. Magaling mag-host, magaling sumayaw, at magaling kumanta.
Check, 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 check. <laughs> Mga P, sana all dyan, diba? Pero amazed tayo for sure at na-amaze din ang ating mga Kada Squad dito. Kaya gusto na ba ng live sample?
Yes!
Kung gusto nila, huwag na natin patagalin pa, mga Kada, ang trending host from Cebu, ang nag-iisang Miss Lori Santillan.
Oh.
Baby, it's you!
Way, parang na-preempt yung live.
You're the one I love! You're the one I
That's exactly what she did.
need! You're the only one I see! Oh, baby, baby, it's... Ulitin nga natin. Ayusin niyo naman. Oh, baby, baby, it's... Ay, salamat naman. Umasenso ng konti. Come on, baby, it's... And I need a right one. Stop. Finally, baby, it's you. Come on, come on. You're the one I love. You're the one I need. Sorry. Oh, baby, it's you. Come on, baby, it's... Come on, baby, it's... And I need you. Everything's just finally we put love on top. Woo! Thank you so much. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kakada. Ang ganda ng umaga pag kayo ang kasama. Ako po si Lori Santillan. Opo, kinikilala din po akong trending host ng Cebu. Woo! Ang sarap ng feeling. Andito ako.
Lori!
Grabe!
Halika nga rito, tatanggalin mo kami ng trabaho.
Ay!
Halika nga rito.
Pia, finally! Nakita kita personal. Parang nag-fangirling ako.
Mawawala kami trabaho sa'yo eh.
Sa...
Umupo ka nga dyan.
Ay, hindi naman po. Ang layo ko nga sa inyo. Hi, Miss D!
Hello! Maayong buntag!
Yan. Ay, good morning din po.
Mayong buntag!
Good morning, Miss Pia. Hmm, parang nagpa-fangirling ako ngayon, ha?
Grabe!
<laughs> uh,
Saan mo naman, matagal mo na ginagawa yung estilong yan?
yes po. Yung pag-hosting, parang eighteen years na po tayo niyan.
Oo.
Pero yung pagha paghahagis ng mic at pagkakanta at pagsasayaw na rin, ginagawa na rin natin.
Wow!
Just uh, mga nagsimula yan two thousand eighteen. Yung nauso si mga K-pop, yun, yung mga
Okay. Ah, si
Mm, oo, si
ladies, ah, ayun.
Psy.
Psy yung K-pop na
Doon yun nagsisimula, gumaganon ako
Okay.
nagaganyan.
dati.
Oo.
Correct.
Tapos dumating yung pag ganon-ganon, hanggang ngayon, may mga TikTok na.
Mm. Yung...
Ah, uh,
TikTok. Ang tanong, Miss Lori, ilang microphone ang nasira mo?
sa simula, isa lang. <laughs> Oo.
<laughs>
Tapos hindi naman ako pinabayad ng technical team namin.
Hindi, ito yung tanong. Nag-practice ka ba nun sa bahay? Yung parang, hmm, baka mamaya kasi nahulog eh.
Um, oo.
<laughs>
Parang during the time na hindi pa nagsisimula yung program, ah,
Oo.
Ah.
di ba meron yung mga naghihintay pa tayo kasi hindi pa tapos yung mga shoots and all.
Aha.
So parang pinag, uh, pinaglaruan ko yung mic, ginaganon ko lang.
Oh.
Gumagano ko parang baton.
Oo.
Mm.
Tapos yung D J ko, yung uh, husband ko, si yun, yun yung D J ko din, nag-play siya ng uh, intro music namin.
Mm. Yes.
Tapos sabi ko, parang bagay. So doon ko na-incorporate na, ah, gawin natin yung
You know, oh,
Ayun, oh.
both.
ang galing, oh.
Oo.
Grabe yung
Yan.
Galing!
entrance eh.
Doon na yun. Oo.
Matindi.
So, syempre nakakagulat talaga yun para sa mga audience, 'di ba? But yung singing mo, Lori, matagal na rin yun.
Apa. Yung sa singing, um, hindi talaga ako singer sa totoo lang.
What?
Ah, alam mo, ang secret, oo,
Pero alam, pero love on top, ha?
Oo nga.
pero alam mo, ang, sek- ang sekreto lang talaga doon is confidence one hundred percent.
<laughs> Hmm. Kapal ng mukha, no?
Yes, actually, kapal na mukha.
Kapal na mukha lang talaga, Miss D. Oo, di kailangan maganda boses.
Ang kapal nga, oh, look.
Yan ang, kap- yan ang ano, yan ang puhunan natin eh, no?
<laughs> Oo, kapal lang talaga.
Kapal ng mukha.
Yes po.
<laughs> Pero alam mo, alam mo ba, amiga, si
<laughs> Oo.
Hmm.
Lor, bago siya naging ah, events host, nag-clown pa siya.
Oo nga.
Opo, yun po talaga yung ah, solid foundation ko. Kumbaga, maganda kasi pag humble beginning ka eh.
Really?
Oo.
Oo.
Mhm.
So, nagsimula ako ng maging clown for two years.
Mhm.
Oo. Then, parang naging training ground na rin.
Wow.
Na
Yes.
Yeah.
hanggang umabot yung uh, time na may opportunity to host weddings, tsaka any corporate events, tsaka birthdays, dun na. Dun na.
Yeah.
And then, pagkatapos nun, uh, parang yung doors keep on opening, well, yung opportunities ko baga, keep on opening. Dun ko na-realize na, ah, kaya ko pala. Parang ganun.
At saka, I'm sure ah, marami kang natutunan from being a clown na ginagamit mo as events host.
Oh, definitely, definitely. Oo, madami tayong makukuha din doon.
Oo.
How you entertain, kasi
Diba?
Mhm.
part din yun being a host.
Yes.
Uh, well, although dati, when I started hosting events, parang formal-formal lang, as long as you're holding the mic and you're running the uh, program, that's it.
Mhm. Mhm.
But then, uh, uh, along the way, pag hindi ka kasi naiiba, wala kang market dahil sa dami nyo.
Tama.
Doon sa Cebu,
Mhm.
Yes.
madami kami.
Very good.
So, kailangan mag-i-evolve ka.
Yeah.
And then, I came to the point na na-discover ako ng yung boss ko ngayon, topmost boss ko sa Cebu, si Sir Carlo Abakita.
Mm-hmm.
Siya yung, nag, kasi itong lalaki to, itong taon to, pag nag-i-input yan, he's changing an ordinary to an extraordinary. So, kailangan makinig ka talaga sa
Mm.
Ah, oo.
kanya. Doon siya yung nag, nagsasuggest na, ba't hindi ka sasayaw? Ba't hindi ka kakanta? Para maiba ka naman.
Yes.
Mhm.
So sabi ko, hindi, hindi ako marunong yan.
Sa una, ayaw mo, oo.
Oo, sa una talaga wala akong confidence when it comes to that.
Mm. Mhm.
Makapal mukha ko kung mag-uusap lang tayo or mag-hosting lang, hawak lang ng mic.
Hmm.
Pero pag mag-perform, wala ako dyan. <laughs> Talagang wala. Pero sabi niya, okay, sige, I'll make it a, a shot. And then doon na, doon na nagsimula.
You still remember the first time you gave it a shot?
Yeah.
<laughs> Kwento mo nga.
Oo, <laughs> nakaka-awkward kasi yung mga steps nakakalimutan ko. Yung mga lyrics, hanggang ngayon pa nga naman eh. Kanina nga eh, nakalimutan ko yung lyrics eh. <laughs> Pero, it's it's how you, ano eh, parang hindi masyadong halata.
<laughs> Okey.
Ang ginawa ko, parang nilaro-laro ko lang, tinatawa-tawanan ko sa sarili ko, tapos oops, gaganon-ganon ako.
Tama. Tama.
Kasi live naman tayo, tapos hindi naman tayo talaga perfecto pag ganun eh, performance.
Oo.
Mm.
Oo. Wala tayong take two.
Pero nakita mo yung feedback ng tao, natutuwa sa'yo?
Ah, yun lang kasi talaga yung, ah, parang, yeah,
That's what feeds it.
Yeah.
yeah, yun yung, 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 ah, ah, ano bang tawag doon? Parang nakapag-inspire sa'yo na, na mas, mas gandahan mo pa yung performance mo.
Mm. Yeah, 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 yeah.
Pag nakita mo yung mga tao, oo.
Mas may gana ka.
Symbiotic yan eh. Kapag masaya sila, masaya ka rin.
Ah. Oo yan. Parang bumubumirang yung uh,
Mm, correct.
Oo.
aura nila.
<laughs> Nag-give and take, di ba?
Ganun. Oo. Yes po.
So, ano pa, how are you going to take it from here, Miss Lori? Meron ka pa bang naiisip na kung paano ka pa mag-e-evolve mula dito?
Sa ngayon, sa totoo lang, nga nga pa rin ako, Miss Pia. <laughs> Parang I'm happy with where I'm at.
Oo.
Mm-hmm.
Tapos parang uh, merong feeling of contentment eh.
Mm.
Kaya lang sabi ni Sir Carlo na huwag kang makontento. Always open yourself on opportunities and possibilities. Yun talaga yung advice na palagi sa akin.
Oo.
Huwag kang makontento. Kasi ang taong makontento, hindi ka na marunong mag-isip na to do more or to be better ng
Yeah, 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 yeah.
Oo.
sarili mo. Kung nakontento ka na kung ano
Oo.
Kung mag-relax ka at hindi ka na mag, diba, magawa ng bagong...
ka. Yes, yes, oo. So, uh, uh, parang pressure din na siya ng konti, pero hindi naman masyadong pressure. Kaya lang minsan, minsan-minsan naisip mo, ano na naman bago? Ano naman gagawin natin?
Wait lang, di ba nag-trending ka naman?
Oo.
So for sure, ini-enjoy mo pa itong phase na to na ang daming, di ba?
Yeah, as a matter of fact, she even hosts internationally.
Yeah.
Tell us about that.
Wow!
Yes, nang dahil sa trending lang.
Tell us about that. Oo.
Yung, pero yung nag-hire sa amin, galing sa Pilipinas, dinala lang kami ng Dubai, dinala lang kami ng Singapore to perform and to facilitate dun sa event nila.
Okay. Mm-hmm.
Do dahil din yun sa trending, yung sa v- video na nakita nila, sabi nila, oh, since you can entertain the audience, aside from
Mm. Yun.
<laughs> Oo.
hosting, then why not go for it? Because we want an event wherein people enjoyed, not just just to look at you, to listen to what you're uh, uh, telling them.
I love it. <laughs>
Kailangan na i-entertain din sila para di daw boring.
Oo.
Kasi pag, pag, pag dina-close natin na corporate event, di ba natatag din sila na parang seryoso yan, formal yan, di ba?
Mm. Yeah, formal, oo.
Yung pag ako yung kinuha nila, alam na nila na hindi talaga straight yun na formal. Si segue talaga yan ng mga kung ano-ano.
<laughs>
This is the reason why comedians make good hosts, di ba? Kasi nakakapagpatawa sila.
Mm. Correct.
True, correct, correct,
Oo,
Tapos wal-,
yes.
totoo.
hindi sila stick to script.
Oo.
Oo, ako din.
<laughs>
Kaya pag, pag may mga corporate events, tapos bigyan ka ng like mga yung hinahawakan nyo ngayon,
Oo, oo.
Oo.
masasabi, oo, sabi ko, pwede ba wag na lang?
Tinatapon mo? <laughs>
As in, as in, pwede ba wag na lang? Kasi okay lang naman ako. Oo, sabi, oo.
Oo.
How, how busy do you get? Like, in a, in a month's time, Miss Lori?
Ah, hindi ako nagmamayabang. Totoo talaga to ha.
Oh.
Almost every day po talaga tayo. May events po tayo.
Wow!
Wow!
Yes, almost every day po talaga.
Galing! Kasi nga naman, hindi na sila mag-hire ng singer.
Oo.
Siya na rin yun.
Oo
Oo nga.
Ng ano, ng
nga eh.
Mm.
entertainment, yung mga nililid in mo or ini-intro mo mga entertainer, ikaw, kinuha mo na lahat.
Oo. Oo. Oo nga eh.
Full
Sabi,
<laughs>
package!
<laughs> o di practical
<laughs>
So, teka lang, matanong, matanong ko nga
na, di ba? Budget-wise. <laughs>
Mm.
ikaw. So, paano yung fee? Dapat medyo Naka-incorporate yung fact na hindi ka lang mag-host, kakanta ka rin, sasayaw ka rin.
Oo. Yes. Dati, I just huddle with kung ano yung kaya ng clients.
Oo.
Pero ngayon, medyo nagdidiman ako ng konti na pwede ba dagdagan ng konti kasi mag-i-extra tayo.
Oo.
Ganun lang naman yun.
Oo. Ma, ano kayang range, Miss Lore? Para hindi naman...
Ah, sa Cebu, hindi, hindi ko makompare sa iba ha, na location. But pag sa Cebu, nagre-range po kami ng fifteen to twenty. Ah, ah.
Wow. Netizens, for more Kada Umaga updates, i-click lamang po ang subscribe button at i-follow ang Net twenty-five social media pages on YouTube, Facebook, and TikTok, at pati na rin ang Net twenty-five T V.